Pa! Papa! Pa!
Oh.
Halika, halika.
Eh!
Hmm, oh.
Eh!
Oh, God bless you.
Eh!
Eh, God bless you.
Oh ba?
Hmm, salamin ka, oh. Nakaano ka na.
Eh! Oh.
Oh, naka-live ka na.
Oo, sino?
Magpaliwanag ka na.
Kanino?
Di magpaliwanag na kayo.
Kanino ko magpaliwanag? Ha?
Magpaliwanag na kayo.
Para kanino?
Si Dayan, di na di niyo na alam yung ano, kaysa mad madawit ka, magpaliwanag ka na ng ano yung ano mo.
Hindi! Ano?
Paliwanag mo 'no, basta yung side mo, yung ano.
Kanino nga? Kanino ko papaliwanag?
Tida ano ba nung kaliwa magpapaliwanag?
Eh! Sino papaliwanag? Ay, ay, kay ano?
Magpaliwanag kayo nung ano, da sino Jerome?
Jerome? Si Kagawad?
Hindi.
Sino?
Magpaliwanag kayo sa lahat, sa magpaliwanag kayo.
Ano ba paliwanag ko?
Dayan ang inaan ang hirap sa inyo papa, eh.
Putang ina ng hayop ito. Paano nga? Ano papaliwanag ko? Ayaw mo sabi, ano ba? Meron ba akong kasalanan?
Siyempre kapagka may nadawit ka, kapagka ano, oh.
Ah.
Magpalindi paliwanag kayo nung ano.
Ano? Oh, kung ano man nangyari sa sinasabi ko, sana'y unawain nyo, pero sa totoo lang,
Anong pinagsasabi mo?
putang ina mo, papaliwanag ako ngayon, putang ina mo, hayop ka.
<laughs> Pinagsasabi mo. Ayan, naka-live ka na, oh.
Naka-live na nga, sinabi ko na, oh.
Oh, paliwanag mo ngayon yung mga nangyari, bakit nangyari yung ganito, ganyan.
Eh, kaya, kaya, kaya nangyari yan, alam niyo bakit?
Anong nangyari, ano?
Sasabihin nila na gani, gani, ganito, ganun, ganun.
Ano yung nangyari?
Ano ba nangyari?
<laughs>
<laughs> Tang ina mo, tang ina mo, niloloko mo ako, hayop ka.
<laughs>
<laughs> Tang ina mo ka. Ano ka nangyari? Gago ka.
Sa <laughs>
<laughs> Tang ina mo. Sabi ko sa'yo, putang ina ka kung ano.
Kaya nga ito na mag-live ka na, ma mag magpaliwanag ka nung side ano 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 bang side mo?
Sabi mo ka. Oh. Pinapaliwanag ko na nga eh.
Yung side mo.
Ang side ko, basta't pinagpabati sa akin, oh, ah, pinabati ko.
Oh. Oh.
Bakit hindi?
Oh.
O ngayon,
Ano yun? Ano yung sinasabi, anong pinagsasabi mo?
putang ina mo.
<laughs>
<laughs> Hayop ka. Tang ina mo. Hindi ko alam gagawin ko sa gagaw.
<laughs> Paliwanag mo yung mga ano, hindi yan ang hirap sa'yo hindi ka nagpapaliwanag.
Pag... Napaliwanag na lahat na sasabi. Putang ina, pinapaliwanag ko na nga eh. Oh.
Oh, ano magpaliwanag kayo ng maayos pa, yung maayos pa paliwanag.
Mag, maayos. Oh, ano ha, kung ano.
Ma paliwanag mo yung side mo, yung side, yung side side mo.
Yun sa akin.
Ano ba yung Tagalog ng side?
Na, sa kabila.
<laughs> Sabi na. <laughs>
<laughs> Gago ito putang ina side by side, di ba? Kabila. Tang ina mo, ano pala?
Yung yung ano mo, yung ikaw mismo yung ano, op opinyon mo, ano bang ano mo nila ginawa mo sa ano, may ano bang may kasalanan ka ba?
Opinion ko. Ang opinion ko, wala akong kasalanan. Sila may kasalanan. Dahil pinapabati nila na ganito, baka ako magalit.
Oh, ano yung kasalanan sa'yo? Oh.
Oh.
<laughs> Sino na naman yan mali ba <laughs>
Putang ina mo, hayop ka. Nahihilo ako sa'yo. Tang ina mo.
Ayaw na.
Nanigas ka, hayop ka.
<laughs> Ayaw mag-live?
Ayoko na.
Ayaw mo? <laughs>